Nandito tayo ngayon sa Yating Capiz. Kasama ko si Jan Jan, saka si Butsoy. Doon sa likuran umulan. Basang basa kami. Pupunta tayo sa ating tubuhan. Titingnan natin, mga ilang buwan na, mga pila na kabulan. Antes na, mga 2 weeks pa lang siguro dyan nabubunuhan, no?
Oo.
Oo. Mga 2 weeks pa lang nakapaglagay tayo dito ng abono, 2 weeks ago. So titingnan natin kung ano na yung resulta ng ating tubo dito sa Area 3. Area 3 to. No, ito yung ilog na palagi nating dinadaanan pag pumunta tayo dito. Oh. No, kakaulan lang, katapos lang maumulan. Yan. Yung tubo dito sa Area 1, binago na natin. O kung sa Area 3 pala. Yung tubuhan natin dito sa Area 3, binago na. Yung mga lumang tubo, pinararo natin at saka tinaniman ng bagong tubo. Bagong variety. So yung iba, merong portion doon na ang tinanim namin, yung dating variety na nandun na. Sa kabila, yung bagong variety. So titingnan natin kung ano na ang itsura ng ating tubo makalipas ang dalawang week, 2 weeks na malagyan ng abono or pataba. So ito yung daanan. Oh, yung mga tubo dito, kakadamo lang. Yan. Ito yung hanap buhay dito, tubuhan eh. So sana maganda yung tubo natin. Yung problema dito yung daanan. Kasi umulan eh. Pag umulan kasi yung daanan, hindi gumaganda. Lalo lang pumapangit. <laughs> Oops, may cake. Maraming cake dito eh. Cake ng kalabaw. O ito, tingnan mo may tubig. Oh. Akala namin babagyo na eh. Kasi masama kanina yung panahon. Ngayon maganda na oh. Tumigil na yung ulan. Yun, ang mga bundok dito. Yun ang mga bundok oh. Ang gaganda ng mga bundok. Nagsisipaglakihan yung bundok dito.
Yun, bundok yan. Yan. Merong fog yan, fog. Pumuputi, oh. Yan, fog yan, fog. Ito, kakatabas ng mga tubo dito. Kakarvest lang. O kakatanim din. Bagong tanim yan. Yung mga tubo. Yung sa mga neighbors natin. Iwan ko yung sa atin dito kung kamusta. So, titingnan natin. Malapit na lang tayo. Ito na yung mga tubo dito sa kabila. Kabilang lote ito. Malalaki. Ang ganda. Kaya lang maraming damo. Malapit na lang tayo. Yan ang bundok, oh. Mayroong mga fog. Ang ganda. Ang ganda ng tanawin. Yung hindi lang maganda dito, ang daan. Sobrang pangit ang daan dito. Ganun talaga sa bundok eh. Hindi maganda yung daanan. Oh, ito, tingnan mo. Pababa to, pababa. Yan. Dandahan lang tayo. Oh, diba? Kaya to ni Ador. Yan, diyan yung driver. Ito tayo pa sakay-sakay lang. Passenger lang tayo, passenger. Tumila na yung ulan. Maganda na yung panahon. Kanina, ang sungit-sungit ng panahon. Ngayon, okay na. Tingnan yung daan, oh. Yung maganda, hindi lang sa madulas. Yung importante, hindi madulas eh. Pag madulas kasi, problema yon. Probinsyang probinsya, bundok na bundok talaga. Yung maganda lang dito, walang ingay. Di ba, walang ingay. Pag sa syudad ka, sobrang ingay. Maingay yung tao, maingay yung sasakyan, lahat-lahat na lang, pabrika. Maingay. So dito, oh, diba, oh. Parang walang tao, parang ikaw lang nakatira dito. <laughs> Oh, walang ingay-ingay. Yun. Masarap manirahan sa probinsya. Importante lang may bigas ka, may bigas. Saka masipag ka dapat. So hanggang saan tayo dyan? Doon? Dire lang ta?
Ito sa unahan.
Oh, doon daw. Ay, basta wala tatulisuan?
Nga lang siguro.
Ha?
Nga lang pa.
Oh, sige. Yung problema kasi dito, baka hindi maganda na yung daan doon sa kabila. Oh, mukhang okay naman ah, no?
Okay pa daw dito, sabi ni Jan Jan. Yan. Oo. Ang bundok ng Yating. Yating Kapis. O, ito, bagong tanim na mga tubo. Yan, bagong tanim yan. Katulad din ng atin, bagong tanim. Titingnan natin kung ano na yung development ng ating tubo dito. Hindi ko na napakita sa inyo kung paano inararo. Si Optimus yung pumunta dito, eh. So Optimus yung nag-araro eh. So wala akong update kasi busy tayo noon. Saka si tatay nagkasakit noon. So bagong tanim ang tubo natin dito, bagong variety. Yung sa kabila, yung dating variety. Yung sa kabila, bagong variety.
Kaya kalawa.
O dito lang tayo, saan tayo iikot mamaya?
Matras ng
O sige, o, dito lang daw tayo. Baka mahirap doon. Sige, wag na natin ipilit. Wag ipilit ang sarili ha, sa walang pagmamahal sa'yo. <laughs> Hindi maganda yung kahinanatnan yan. Pag ang tao walang pagmamahal sa'yo, wag mong ipilit. Katulad ng sasakyan, pag ang daan hindi maganda, wag mong ipilit. O, si Butsoy, nandito pa oh. Akala ko sa'yo, umuwi ka na, nandito ka pa pala. <laughs> Punta tayo dito, maglalakad tayo. Malapit lang naman eh. Okay to, sa kaya to ni Ador. Kaya lang ako na mismo ang hindi gusto. Baka masira na naman si Ador. Magkakaproblema tayo. So umulan. Ito na, umuulan na naman. Kanina maganda na yung panahon eh. Yan si Jan Jan. Si Butsoy. Oh, meron, may puso ng saging oh. Mabuti pa yung saging, may puso. Ang tao, walang puso pa minsan-minsan. Ano, Soy? O, gani, kada abutan nag-aulan. Pumunta doon kami sa kabila kanina, umulan din. Pagkarating namin, umulan. Nung bumalik kami, tumigil. Nasa Area 3 tayo ngayon. Ito yung tubuhan. Ito yung tubuhan dati ni tatay. So tayo na ngayon ang nagtutubo dito. Dati-rati si tatay pa eh. Nung nakaraan ako na. Ngunit yung mga nakaraang mga taon pa, si tatay yung nagtutubo dito. Ay, tatay! Namiss ko na si tatay eh. Kaya lang wala tayong magawa. Ang buhay talaga ng tao. Oh, ito, pwede tayong dumaan dito. Siguraduhin mo lang sa'yo maganda yung tubo natin dito. Pag pangit, mandam ka. Ito yung tubuhan na natin sa kabila. Ito yung boundary, yung niyog. Umuulan na.
Oh, ito. Oh, ito na yung tubo natin. So, okay man eh? Mukhang pangit ah. Ha? Okay ba to? Gawa to ni Rodel eh. O, meron pang mga ano to? Tubo na eh, tubo. Patdan. O, umulan na talaga ng umulan. So, ikutin lang natin. Ito na yung tubuhan natin dati sa Area 3. Masukan na dito. Ito yung may mga puno dati na pinakuha ko kasi na may lilim. So, okay na. Malalaki na yung tubo. Muna yung bago nga variety, soy. Ha? Hindi daw muna yung bago nga variety. Oo. Diba? Itong bagong variety ata eh. Ito maraming damo. Kakalagay lang to ng pataba eh. Mga 2 weeks pa lang. So hindi pa talaga makikita yung ganda ng tubo. Okay na, oh. Na dyan, kuna mo dyan, oh. Ito yung problema. Ito. Pag may lilim, hindi gaganda yung tubo mo. So tingnan mo. Okay na. Maganda yung tubo natin. Oo, malaki. Malalaki yung tubo. Kakatikim lang to na abono. Siguro mga 2 weeks, 3 weeks pa, gaganda pa to. O yan. Maliligo na lang kami sa ulan. <laughs> Walang choice eh. Mula dito, uwi na kami. Pupunta pa kami sana sa Area 1, kaya lang umulan na naman oh eh. So wag na, baka babaha. Amo ning diri sa naghinyo sa kalagyan. Mo ni guro. Yung kung ano problema mo. Yung tubig doon, pupunta dito sa ilalim. Wash out ang abono eh. O, kakalagyan lang to ng abono eh. Mga 2 weeks na. Malinis, bosoy? Malinis? Walang damo? Walang damo, no? Ah? Malikot? O, saan tayo dadaan dito? Punta tayo dito sa kabila. Bata pa to yung tubo natin. Bata pa yan. Magkakaroon tayo ng update after 1 month siguro. O, dito tayo sa kabila. Yun ang bagong variety yata eh. Ito yung mga kape. Dito kinuha ni Bongbong yung mga kape. O, ito doon parang namatay ito ah.
Ha? Doon nagpula, no?
Ang uli nga spray day okay to.
Oo. Oh, ay, ah. Nagpula-pula lang. Ganun talaga, kakaspray lang kasi. Okay na, maganda. Okay to, okay. Ito yung dinagdag natin sa kabila. Kanto tayo din dyan. Ano, Soy? Oo. Ito, malalaki, no? Laki ng tubo natin, no? Oh, ganda. Bago to. Ito yung sa kabila, yung extension. Ito sana tataniman pa dito eh. Kaya lang kinulang ng tiyempo tayo. Hanggang dito dapat taniman to eh. Ito yung extension. Mas maganda, bago to. Di ba? Yan, nasa gitna, wala pa. Sa susunod siguro matataniman na yan. Mga tatlong iras pa yan eh. At saka ito, dire-diretso doon. Hanggang doon sa kabila. Oh. Tingnan mo dyan, oh. Ang laki, oh.
Namin di baba.
Ang laki ng tubo, oh. Bago kasi. Yung sinasabi ko na dapat kinuha yan, yung saging. Oo, pagulangon lang.
Kasi ba
Ang tapahan, di ba dito?
dito man.
Ah, dyan. Yung tapahan dyan.
Ara daw,
Oo, sa itaas dyan. Aring mon. So hanggang dito pa dapat eh. Okay man gani, kay dito na sila nagtanom mo. Ang nagbutang sa ilang payago. Oh. So next year, hanggang dito na tayo. Hanggang dito. Kailangan mataniman to ng tubo. Sayang, sayang yung lote. So yan ang muhon. Pakadto. Papunta dito eh. Ito siguro pasok to. Or labas na to siguro. Dari lang siguro. Hanggang dito lang. Ito sa diri pa ni. Soy. Sa diri pa ni guro, aton pa niyo. Ang ina diyo, kay ini dala pa na diyo. Muna nga dapat giniibagin ko na, di ginahawanan, kailangan kunin to. Hanggang dito pa yan ang lupa eh. Hanggang dito pa yan eh. Ito yung sinasabi ko, Rodel, na kailangan linisan. Hindi sila nakaabot dito.
Ah, dala pa niyo? Nandito yata yung muhon doon sa kabila eh. Ang laki-laki ng mga labong oh, dyan oh. Grabe oh. Hmm? Magandang pang-ulam yan. Masarap. <laughs> Wala na yan bukas. Daw amo ni balawa, amo na daw diri sa oh. May lubi niyo. Ay nadigo na nadi. Labas na to. Kay Uncle Jojo na din nga duta oh. Ay ni diyan di bagwa na ni. Daw dito kita yun oh. Daw mo nilang yan oh. Tama. Kaya ang muhon parang nandun ng muhon eh. Ito siguro yung dulo na no? O kung ini. Kaya nagligad to. Amo ni no? Daw dire. Nga nagsala no? Ano man daw di mo niyo? Oh.
Dili nang guro.
Subot ang balon na di oh. Gapa-slide siya. Gapa muna oh. Oh. Tilapad pa oh. Ito dito pa to eh. Nga wala di wala paglabuta.
Dahil ko na
Amo pa na oo. Nga wala dila paglabuta wala. Ni Rodel. Oh, hanggang dito pa yan eh.
Pagkulang yung bato.
Hindi, malaki oh. Tingnan mo, malaki yung bato pero yung tubo, tingnan mo. Maganda. Irasan lang niya. Ayos na. Sumalawak na to. Oh, araw. Kita tingnan mo yung bakante oh. Walang tanim. Walang tanim. So sa susunod dapat mataniman yan. Malawak to eh. Nasa 2.7 hectares to lahat eh. Oh. Dapat ipamuna kita oh, dason. Tinluan ka ng mga kawayan yan. Kukunin na yung mga kawayan. Hanggang doon sa dulo oh. Dire-diretso doon. So ito na yung tubo natin. Bagong tanim na to. Maganda sana pag ganito, no? Muna ang bago nga baray, nga daan nga variety. So di ba diri sila naguna tanom?
Do diri tayo ko na.
Daw diri sila naguna.
Ang sobrang patan ko
Te ano di nga patdan ang gamit ang daan kag? Di ba ang daan? Kay din gibutang ang bago nga patdan.
Dira daw.
Sa den ginula sa truck din. Diri ho. Uy ko kabalo ba kung diin ba lang ni Rodel? Oo, kung di na, kung saan nila nilagay yung bago. Amo ni siguro ang gininyo nila nga dalan. Di oh, pasaka sa ila to. O kung nandito sa pihak. Nangayo sila sa dalan kay Rodel mo. Yung daan.
Ito, aga. Kuha na to, malawak to. Dapat pwede isagad dito pa eh. Sa susunod araw, sayang yung lupa eh. So dati wala pa to. Yung dating kampo natin, hanggang doon lang, no? Oo, sa may puno sang lubi.
Truck na dugang niya.
Ha?
Dugang na dugang truck.
Ah, sobra, sobra. Sobra eh. May duha lang ka truck. May kwaon ka da nga dugang. Ti mo ni hambal ko gani nga dapat diri ni ho. Gin pa idog di parang dalan dito na sa kilid oh. Puro hawanan. Ti sa sunod ipaplastar naton. Ito maganda yung tubo. Ito. Ang ganda. Kung ito lang sana lahat, no? Kaya nga sa yon, pag nakatikim ng abono yon, ha? Ambot lang. Eh, hindi bago abi kay duta di abi bago mo.
Gani.
Basta bago, bagong tanim yung lupa, hindi nataniman, maganda yung tubo ng pananim kasi meron pang fertilizer, eh, natural nga fertilizer eh. So ito, wala pa. Dapat dito, hanggang doon pa yan, oh, ang lupa oh. Pwede pang taniman dito eh. O, sige lang. Oh, ito yung boundary, ha? Oh, ito yung boundary. So, naikot na natin. Malawak yung dinagdag natin. Dati-rati yung tubo natin hanggang dyan lang eh. Dito lang eh. Dito lang. Diba? Yun, dinagdag yun. Yung sa itaas, dinagdag din yun. So, lumawak siya. Yung plano ko sana dito pa eh. Hanggang dito yung taniman eh. Diyan, no? Mabuti dito yung daan. No? Diba dati ang daan darada? Oo. Ang ganda dito. Buti nga dito na. Uwi na tayo. Oh, si Butsoy. Yan si Butsoy. Kagaling lang natin doon sa ating tubuhan. Umulan kasi ng umulan eh. So ito si Ador. Si Janjan pa rin yung driver natin. So maganda na yung panahon. Oh, yung panahon oh. Loko-loko talaga yung panahon ngayon. Uulan, titigil. Uulan, titigil. Hindi mo na maintindihan. So uwi na tayo. Labas na tayo dito. Oh. Dadaan naman tayo ng ilog. Sige. Banat dyan. Oh, di ba maganda naman yung panahon? Oh. Yung langit, oh. Yan.
So, diba? Maganda. Kung dito ka nakatira, maganda pag may pagkain ka. Pero pag wala kang permanente na trabaho dito, mahirap din dito. Yung mga tubo nila. Kasing tangkad din ng tubo natin doon sa looban. Ito maganda oh. Maganda. Yan. Mas matanda to. Yan ang tubo na yan. So okay na yung panahon. May pupuntahan pa kami. Oh, naka-wiper pa eh. <laughs> Yan. Basang-basa kami oh. Basang-basa oh. Diyan, basang-basa din. Butsoy. Iwan ko kung nabasa yon. <coughs> Oh, mukhang inuubo na tayo ah. Delikado to ah. Yan. Ayos. Ito lang. Simple lang ang daan dito. Pag si Ador yung kasama mo, okay-okay lang kay Ador. May four-wheel kasi eh. Mahirap mag-farming. Hindi kasi predictable yung panahon eh. Paminsan-minsan umuulan, hindi mo inaasahan uulan. Ang init-init, tapos uulan ng walang pahintulot. <laughs> Oh, yan. Ito yung daan dito. Pahirapan yung daan dito. Pero okay lang pag mga malaking mga trucks yung papasok dito, okay lang. Kasi yung humakot ng tubo natin, mga trucks na malalaki eh. So walang problema yung paghakot ng tubo kasi may daanan naman. Saka yung maganda dito, yung daanan, mayroong bato. Hindi siya maputik. So kaya-kaya ng sasakyan. Yan, ang araw lumabas na. Yan, lalabas ng araw. Yan. Maliwanag ng paligid natin. Kanina, ang dilim-dilim eh. Oh, sige. Ito, oh, paahon to. Mula dito, oh, tingnan yung daan. So mataklas kita daw. Ito merong konting tubig. Oh, sapa. Yan, oh. Yan. Iwan ko kung malinis yan. O, paakyat tayo, paakyat. Oh. Ang hirap ang daan. Pero pag four-wheel talaga yung sasakyan mo, okay lang. Lalo na pag hindi madulas. Meron kasi mga bato eh. Ang ganda ng tanawin dito. Tingnan nyo yung bundok, oh. Yan, tingnan yung bundok, oh. Ang ganda, oh. Di ba? Ang ganda. Ang lalaki ng mga kahoy. Siguro yung ahas dyan, ang lalaki din. Oh. Ayan. Yan.
Yun. Yung mga palayan dito may tubig na. Pwede na ang araruhin. Time na naman para magsaka yung ating mga magsasaka. Ang ganda na ng panahon. Ayos na ayos. Yung daan lang dito, problema. Ito yung mga tubo na matatanda na. Oh. Mas matanda sa tubo natin doon sa loob. Malalaki, maganda yung tubo dito. So sana pagpalarin tayo. Yung harvest time naman na ano ngayon, mga May, April, mga April. Pwede i-harvest yung tubo natin April. Isang taon kasi eh. Itinanim natin yun April eh. Or last week yata ng last week ng April or first week ng May. Yun na tayo. So hanggang dito na lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.